Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging warning ni Kyrie Irving sa Boston Celtics para sa darating na N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong trade offer ng Chicago Bulls sa Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops harapin ni Kyrie Irving sa N B A Finals ang kanyang dating kupunan na Boston Celtics, ay inaasahan na nga po nito na trash talk ang isasalubong sa kanya ng mga fans nito sa kanilang Game one sa loob ng T D Garden. Pero wala rin naman nga po siya ditong magagawa gayong marami pa rin nga po sa kanila ang hindi tanggap ang pag-alis nga po niya noon sa Boston Celtics. Expected rin naman nga po niya na may ilang mga fans dito ang manda-trash talk sa kanya ng over the belt o masusobrahan sa pang-aasar. Ngunit hindi rin naman nga po niya papayagan na madistraction ng mga ito, gayong gagawin nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapag-focus sa kanilang mga laro. Pinangako rin naman nga po nito sa Dallas Mavericks na since kakabalik pa lang nga po niya sa N B A Finals at sobrang namiss nga po niya na maglaro dito, ay asahan na nga daw po ninyo na simula umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro ay magiging agresibo nga po siya sa kanilang opensa, which is maituturing na nga po natin bilang isang warning para sa Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong trade offer ng Chicago Bulls sa Los Angeles Lakers. Simula lamang nga po mga katrops nang i-anunsyo ni Rich Paul na tatanggihan nga po ni LeBron James ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers ngayong offseason, ay may ilang mga teams na nga po nagsilabasan ngayon na posibleng kumuha sa kanyang serbisyo, at kabilang na nga po dyan ang mga koponan ng Golden State Warriors, Dallas Mavericks, Philadelphia seventy-sixers at ang Phoenix Suns. Maging ang Los Angeles Lakers nga po mga katrops ay plano rin naman nga pong panatilihin siya sa kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha kay J J Redick, pagkuha kay Bronny James at ang pagbuo ng mas malakas na lineup ngayong offseason. Pero maliban nga po sa mga teams na nabanggit natin kanina ay nakasama na rin naman nga po dito ang Chicago Bulls. Sa katunayan, sa isang kumalat nga po na post sa social media, willing nga na pong kunin ng Chicago Bulls si LeBron James sa pamamagitan ng pag-offer nga po nila sa Los Angeles Lakers ng trade package na binubuo nila DeMar DeRozan, Alex Caruso, Patrick Williams at isang future first round pick. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito ni LeBron James sa Chicago Bulls? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.